Yan, puro sayote. <laughs> Dami yan, kuya.
Oo, at saka mababa yan.
Dami. Oh.
Makapagod.
Grabe, parang isang sako. Isang sako talaga yan, ano.
Kulang pa.
Siguro yung dala mo, mga fifty kilos.
Oo. Oo, siguro.
Grabe.
Oo.
Ano yan, kuya? Hindi sa inyo yon. Sa, tapos nagtrabaho lang kayo dyan.
Hindi. Oo, uh,
Magkanong bayad?
inupahan mi na lang ng fifty thousand.
Ilang taon?
Lima.
Limang taon, fifty thousand lang.
Oo.
Loh, di malugi yung ano, may-ari ng lupa.
Kami. Hindi ah, kasi kami ang nag nangilagay sa alambre. Plus,
Naglagay din pa ng ano, abono.
oo, at saka yung uh, alambre nagkalapka pa ng ano, one hundred thousand yan.
Yung mga abono.
Hindi, yung alambre na yung naka ano, na ilagay na pag, oo, oo,
Ay, yung alambre, one hundred thousand. Ba't ang dami?
oo, kasi fifty yan.
fifty.
Oo, at saka two,
Ano to, gaano kataas? Doon, bo? Pahanggang baba na.
oo,
Grabe na, ang dami.
hanggang sa baba.
fifty thousand, limang taon.
Oo.
E di, ibig sabihin sa isang taon, ten thousand.
Oo ah.
Ang contract,
Kasi kami ang nag, ano, naglinis dito.
ang contract, kuya,
Yung
kontrata nyo,
basta limang ay five years.
five years.
Oo.
Pwedeng i-ano ng may-ari o,
O kung pwedeng iabang ulit.
o pwede ring ayaw na niya.
Kung ayaw niya, oo, wala na magawa.
Oh? So, ibig sabihin kahit ayaw na niya tapos may mga tanim pa, kanya na yon.
Ay, oo ah.
Aba, swerte.
Oo, swerte yung may-ari ah.
<laughs> Oo, no? Kaya halimbawa, ka, oh, mayroon pa naman talaga, hindi pa siya nauubos.
Oo.
Pero tatanggalin mo yung alambre mo.
Hindi ah. Kasi, oo.
Kanila na rin. Opa.
Uh, swerte ah.
<laughs> Swerte.
Kasi Yan ang ano lang.
Kailangan within five years, bawing-bawi ka na. No?
Oo. Bawi kung mataas ang presyo.
Pag mababa, lugi din.
Oo.
Tapos marami pang sinisoldohan, no? Mga tauhan.
Oo. Kailangan may kasama.
At least continue naman yung ano niya, oh.
Kung pitasin mi dito, sa isang pitas, may two hundred na pa.
Grabe. At saka yung pitas mo, grabe kadami, no?
Oo.
Ayan, oh.
Kung, oo.
Galing pa sa baba. Grabe.
Kailangan magpahinga doon sa baba muna bago iakyat.
Pero pag, pag, pag punta mo doon, mayroon ng mga kukuhanin mo na lang.
Oo.
Ikaw na lang taga-akyat.
Oo.
Ah, hindi ka na magpitas-pitas.
Hindi, magpitas kami kasi wala yung kasama mi diyan.
Ah, pitas pa rin.
Oo.
Hmm.
Magpitas ulit pa.